Mga boss, sila yung mga opisyal ni P B B M na handang sundin ang kanilang amo, mapabagsak lang si V P Inday Sara at F P R R D. Lucas Bersamin, Zaldy Co, General Torre. Pero nasaan na sila ngayon? Neto mga boss.
Sila ang mga opisyal ni B B M. Nalaman ko palagi ng balita noong panahong kinidnap nila si P R R D at impeachment ni V P Sara. Ngayon, sila ay mistulan na ngayong basahan na tinapon matapos ipamunas sa dumi. Hindi ko na iisa-isahin kung anong nangyari sa mga yan dahil lagi naman kayong nakasunod sa mga balita. Ano ang mapupulot na aral sa atin ng mga ito? Patunay lang yan na kahit gaano ka katapat sa isang masamang tao, itatapon ka na lang kapag wala ka ng silbi. Ngayon, lahat ng pinaghirapan ng mahabang panahon sa mga karera nila, nasayang na lahat. Sira pa ang pangalan at dangal nila. Yan ang napapala ng taong masyadong nalunod sa pera at kapangyarihan. Yan ang napala ng taong hindi makontento sa buhay. Yan ang napala ng taong handang gumawa ng mali para sa pera at taong pinagsilbihan nila. Kahit mali na ang pinapagawa. Yan ang napapala ng taong masyadong mataas ang tingin sa sarili. Kung ano man ang nangyari sa inyo ngayon mga sir, deserve nyo yan. Tingnan nyo yung taong gusto nyong pabagsakin. Ayan, nakatayo pa rin at maganda pa. Kayo sa kangkungan na pinulot. Habang nandito pa kayo sa mundo mga sir, magbago na kayo. Baka hindi lang yan ang dadanasin nyo.
Sila yung mga isa lang sa mga tao na alagad ni P B B M mga boss, no, na handang sundin anuman ang utos ng kanilang amo. Kahit nalabag sa batas, mga boss, magawa lang ang utos ng kanilang amo. Pero nasaan na sila ngayon? Lucas Bersamin, uh, pinaresign. Zaldy Co, eto, tinabla. At kakasuhan na nga mga boss. General Torre, tinanggal bilang P N P chief. Ayan mga boss. Gaya ng sinabi, habang may panahon pa, ay baka pwede na silang magbago mga boss. Pero si V P Inday, patuloy pa rin nakatayo na kanilang ginigiba, pilit pinapabagsak. Ano masabi nyo dito mga boss?